Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Happy Sunday mga mare! Tanghali na nga kami nagising ni Brianna niyan, kaya nga mag-aalas dose na yan nung pumunta kami sa palengke. Bibili nga sana ako ng liempo mga mare pero sarado na nga yung ibang nagtitinda ng karne. Kaya eto at talong na nga lang muna yung bibilhin ko para sa aking tanghalian. May nirequest kasing ulam si Josawa mga mare kaya nga babalik na lang ulit kami mamayang hapon. At nung nakabili na nga ako ng talong mga mare, eh binilhan ko nga rin ng orange itong si Brianna. At nung pauwi na nga kami mga mare, eh may nakita nga siyang mga batang nagkukumpulan dito. Kaya ayan at nakiosyoso nga siya mga mare at yung nilalaro pala ng mga bata ay yung mga kuhol. Hindi ko sure kung kuhol yan mga mare o komang, basta nasa loob ng shell. Pagkatapos ay umuwi na nga din kami. Pagka-uwi nga ng bahay mga mare, agad na nga ako nag-asikaso. At ang una ko ngang ginawa mga mare ay magsaing. Pero bago nga ako magsaing mga mare ay magpapalit nga muna ako ng sponge. Ayan at pinag-retire ko na nga yung luma naming sponge. Hinugasan ko na nga din yung konti naming hugasin bago magsaing mga mare para wala nang ang kalat dito sa lababo. At pagkatapos ay sinalang ko na nga rin yung sinaing ko mga mare para habang nakasala nga yung aming kanin ay may nagagawa pa akong iba. At habang nakasala nga yung sinaing ko mga mare ay sinimulan ko na nga rin hugasan itong mga dede ni Brianna. Tapos kumuha lang din ako ng dalawang bagong chupon dahil nga yung ibang chupon niya ay malaki na yung butas dahil nga nginangat-ngat niya. Pagkatapos ko nga sabunan yung mga dede niya mga mare, ito na nga at aanlawan ko lang ito ng maigi. Pagkatapos ko nga anlawan mga mare ay nilagay ko na nga rin isa-isa yung mga nipple sa takip dahil nga pag naghuhugas ako ay tinatanggal ko nga yung nipple isa-isa. Dahil may sumisiksik pa rin kasing dumi dyan mga mare at hindi nga natin minsan napapansin. At sunod ko namang inanlawan ito mga bote niya nga mga mare at pagkatapos ko nga maghugas niya na ito na nga nagluto naman ako ng aking tanghalian. Nagprito nga lang ako ng talong mga mare tas ipapartner ko nga dyan ay itong bagoong.
Yummy!
Nung isang araw ko pa kasi to cravings mga mare kaya nga ayan ang niluto ko for today. At nung hapon na nga mga mare, eh pabalik na nga kami ng palengke at nakita nga namin itong pinagkakaguluhan. Bali binatog ito mga mare at nakigulo na nga rin ako kaya ayan, bumili na rin ako kahit hindi ako mahilig dito. Ngayon na lang kasi ulit ako nakakita na nagtitinda ng binatog mga mare dahil yung huling memory ko nga nito ay nung nasa Creekland pa ako. Tuwing hapon nga kasi talaga noon mga mare ay may naglalako nga ng ganitong binatog. At yung mga kababata ko nga mga mare ay nagsisibilihan nito. Pero ako hindi nga ako nabili nito mga mare dahil hindi ko nga siya hilig. Cheris, wala lang talaga akong pera noon. Shoutout nga po pala sa mga kababata ko dyan sa Creekland, Lawaan Street. Huy!
Kayo ba mga mare, naabutan nyo ba yung binatog na ganito noon? At nung nakuha ko na nga yung sa akin mga mare, ay dumaretso na nga kami ng palengke.
Ay.
Ayan, at naubusan na naman kami ng liempo kaya wala na nga akong ibang choice kaya bumili na lang ako ng laman. Yun lang for today's video. Sana nga ay i-like at i-share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!